So, hi guys! Um, magandang hapon sa lahat. So, ngayon, andito ako sa kubo. Dito sa tuktok ng bundok. So, yan. This is my kubo. Guys, andito ako ngayon kasi meron ako kukunin. Ipakita ko po sa inyo yung hinog na dragon fruits. Tara, punta tayo doon guys. So, napapansin nyo, parang um, lumawak yung ating camera kasi may binigay yung aking pinsan na si Ate Mikmik. Yung i-ano siya sa camera guys ba, para siyang um, ultra wide, no? Parang naka ano tayo, naka iPhone thirteen. Ah. So today guys, um, it's good weather. So as you can see, there have um, uh, sun, then malapit na din yung lumubog yung araw guys. So it's a it's a good weather. Yan. Then my chicken also guys. Na akong chicken, na akong manok da guys. Lagi nakuha din ni mama akong kamunggay. O gamay naman akong kamunggay guys. So gamay na lang ang kamunggay. So ayan, yung mga manok. So ang pinunta ko na lang, ang pinunta ko <laughs> talaga dito guys ay magkuha na magkuha talaga ako ng magkuha ako ng dragon fruit kasi meron na pong hinog yung dragon fruit guys. You know. Tapos yung isa ay bukas ko na lang yung kunin. Meron na hinog yung dragon fruit. Ayan, isa, dalawa. Dalawang hinog yung dragon fruit guys. Ayan. Tapos meron pang bunga ulit. Then titignan natin kung meron bang itlog ang manok. So walang itlog. Libot muna tayo dito sa likod. Ayun o. Yan. Merong bunga. Yan. So kasama ko yung aking aso na si Tweety. Then dito din sa likod guys, meron ding bunga yung dragon fruit. Ayun o. Ayun o. May bunga. Punta tayo dito sa likod baka makahanap tayo ng itlog ba. Itlog ng Rhode Island. Chicken. Yan. Tukgaok. So, tara. Kunin na natin yung isang dragon fruits.
Yan. Let's try the dragon fruit guys. Ito oh. Tapos yung isa, yan, si mama na yung kukuha niyan guys. Yan. Kain tayo ba? Wait, lagay ko muna kayo dito. Kunin ko muna ito, dragon fruits. Oops. Saan ko kaya ilagay? Hala. <laughs> Hirap ah. Hirap ah. So dyan lang kayo guys. Ilagay ko, ko kayo dyan sa ibaba. Kasi kunin ko muna itong dragon fruit. Okay. Here we go. Ah, sakit. Here we go. Ah. So this is my um, third time nagkuha ko ng dragon fruit dito sa tuktok ng bundok. Ayan. So, yun, nakuha ko na. Daming ano guys. Daming uliling. First, ano ko to? Third time. Agoy, naputol na sa akong chinilas guys. <laughs> Anyway, putol na yung chinilas ko. Yan, nagsimula na pala ako naghanap ng trabaho. So, nakita nyo sa an sa vlog ko, no? No nakaraang week. Yan. Here's the dragon fruit. So, kainin na natin ito. For sure, masarap to siya guys. Matamis. No? Tignan natin kung mayroon ba na. Oh, wala. Tinignan ko lang kung mayroon bang naglimlim dun sa ano ba, ibabaw, kasi yung Rhode Island chicken ay naging itlog na siya. So kaya I'm just wondering lang. Ah, wondering pa kung naa ba siya itlog guys. Okay. Kung naa, ako nang kuhaon. Okay. So ibutang ta mo diha. Lisod kinitang mag-vlogger-vlogger ta guys. Nya. Wa tay kabutangan ba. Uy. Ara lang una. Manok ay musig samok-samok kay nanginabuhi in town ko. <laughs> Nanginabuhi in town ko vlog-vlog diri. Pero ato sa tangawon. <laughs> Ah, na video man dai siya. Sakit. Ah, nabuhi na nga buhi ra ni siya di oh. Kini nga tanom guys ba. Tunukon man dai ni siya.
Cactus na siya guys, cactus. Tunukon. Delikado, nakatunok. So, here's our dragon fruit. Kakain tayo dito sa tuktok ng bundok. Ayan siya guys. So maliit lang siya, pero matamis to for sure kasi kita niyo naman na meron po mga langgam sa kanyang balat. So kaya ayun. Grabe, ang daming langgam guys. Ayan. Simulan na natin buksan. Ito siya. Ah. Ah, diba? Ito. Sa akin guys, para sa akin, yung pinakamasarap na dragon fruit ay ganitong kulay. No. Ayan siya. Ito. Ah, kuya. So yummy guys. Mm. Ang tamis. Masarap pa to lalo kapag um, ilagay siya sa ref guys, no? Kapag malamig, masarap siya guys. Tapos, ayun po pala, update ko po kayo mamaya sa pipino na tinanim namin doon ni mama sa ibaba. Kasi meron na pong malalaki. Kasi kanina, nakakuha si mama ng pipino guys, mga lima. Tapos inulam namin kaninang uh, almusal. So ayun, nap napaka ano pala guys, maganda yung variety na binili ko na seeds na post na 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 <laughs> na seedlings guys. Maganda yung variety niya. Kasi hindi siya malaking buto. Malalaking buto pala ng pipino. Hmm. Kaya tayo. Ito lang talaga yung inakyat ko ngayon dito. Kunin ko yung isang dragon fruit, baka kakainin to ng ibang ano ba? Ibang nilalang. Like ibon. Hmm. Tapos yung isa, kanila ni mama na yun at saka ni papa. Tapos meron pa naman bunga dun guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tapos may sumisibol pa ng mga bulaklak doon sa dragon fruit dun sa likod. Baka aabutin pa ng sampo. Hmm. Masarap talaga siya. What's up guys? So ayun, andito ako sa aming bahay. Dito sa baba. So ngayon, yan, nagpaandar tayo ng makina. Kasi nag nagdilig ako na ano guys, ng mga gulay ni mama kasi sobrang init. So kaya dapat need talagang madiligan, no? Kasi uga na kayo ang kan guys ba? Uga na kayo ang kanang mga tanom kay walay dilig-dilig.
Maong need na gid kayo siyang diligan. So tara, let's go. Punta tayo doon. At ipakita ko po sa inyo yung mga iba't ibang tanim na gulay. Kasi meron na pong konting bunga. Hindi pa siya gaano kadami yung bunga guys, but uh, definitely meron na tayong makikitang bunga talaga ng um, anong tawag nito? Bunga ng pipino, um, talong, then yung radish. Radish, meron ding radish, radish na bilog, yung kulay red, yung kanyang kulay. <laughs> At saka yung ampalaya naman, tapos yung sikwa. So let's go, punta tayo doon guys. Oh, tapos na pong nagdilig ng talong. Ayan, talong at saka pipino. Tapos may kamatis. Kamatis day, way klarong bunga ni kamatisa. Kaya nangamatay.
Ito. So meron siyang bunga guys, dalawang bunga. So ayan. Ayan. Namatay ang kamatis. Then meron din dito dalawang puno ng kamatis, may bunga siya. Sa dalawa, tatlo. But yung iba ay ongoing pang lumaki. Then <coughs> yung pipino guys, ayan. Gumapang na po siya sa balag na ginawa ni Papa. Tapos doon sa kabila, ako po yung nagawa doon. Then meron na po yung bunga, naku, nak, nakuha na to ni Mama ng lima. Na ito yung bunga siya guys. Madami-dami yung bunga ng pipino guys. Kaso hindi pa siya uh, pwedeng i-harvest. I think sa susunod na araw pwede na tayo makakuha ng pipino. Andun. Andun pa. Then ayan ito. Ito guys. Ito ay radish. Yung circle na radish. Ayun siya. Ganito yung itsura niya guys. Oh. Wait, ano tayo dito ha? Kalkal tayo dito guys. Magkalkal tayo dito. Ayan, ganito yung itsura ng radish guys. Ayan. Italian radish to. Ito siya. Italian radish. Then nagtanim ako dito ng ampalaya na Bisaya guys. Ano? Tumubo na siya. Ampalayang Bisaya. Then ayan, ito. Ako ang naggawa nito ng balag. Bali, ginanito ko yung paggawa para hindi gaano sagabal ba. Kasi nung pumunta ako ng Mindanao, nung nagbakasyon ako doon, 'di ba? Maraming um, pipino yung aking andun. Yung yung aking um, uncle, yung kapatid ni mama na si, si Col Imong. So nagtanim siya ng pipino nung pagpunta ko doon, nung pagbakasyon ko doon sa Mindanao. So doon ko po nakuha yung idea na ganituhin yung pipino. So ayan, so hindi siya sagabal, no. Hindi katulad ka papa na ayan to. Ito yung kapapa. Mahirapan ka sa pagbunot ng damo. Ayan. Ayan, may mga bunga na yan guys. Then dito din. Ayan, hala. Ito no. Merong kalabasa. Ewan ko kung tutuloy ba yung kalabasa na yan. Ayan, yung kalabasa. Ayan, dito. Kalabasa. Tapos yung long beans. Marami na pong dahon at saka nagsisimula na po din, ay, nagsisimula na silang namulaklak guys. So, ito. Ayan, nakikita nyo. Namumulaklak na siya.
Ayan siya. Ayan siya. Then yung mga ampalaya guys ay malapit na po siyang madugta. Mamatay ang ampalaya kay um, gulang naman yung ampalaya guys. So malapit-lapit na talaga siyang mamatay. Ito siya. Pero meron pang mga bunga. Konting-konti na lang. Then merong itinanim si mama dito na patani. No, so this is the patani guys. Galing ito sa tuktok ng bundok. No, as you can see, nung nag-vlog ako dun sa tuktok ng bundok, napakadaming bunga ng patani. So yan. Then yung carrots na itinanim ko na carrots guys, tignan nyo guys. Yan. Itong carrots na to ay galing din sa ibang bansa. So I tried to to uh, to seeds the carrots guys. So nabuhay naman siya dito sa Pilipinas. So galing ito siya sa ibang bansa talaga. <laughs> Ayan. Ito siya guys. Then fortunately yung sikwa. Ito siya guys, maraming bunga yung sikwa guys. Ayan, ito yun. Ito, yan, sikwa yung kambing oh. Nagtambo ang kambing guys kay akala nila baliw na ako dito na nagsasalita ako na mag-isa. Ito. Na, naon dako? Gikuha dito nimo dako ma? Gikuha nimo dako? Oh, kinuha pala ni mama yung malalaki guys. Yan, bunga ito. Yun. And this is my first time na nakakita ko ng pat ng sikwa na ganyan yung itsura. Meron siyang group-group sa gilid guys ba? Ano. Pero masarap din to siya. Kasi um, anong tawag nito? Um, hindi lang siya mabango guys, pero masarap siya naman. Ito pa. Ayan. Ito pa. Ito pa. Then yung iba guys, gumapang dun sa itaas. Nasa puno ng limonsito. Wala na ba sa di sa ubos oh. Oh. Paka, pakatayon to ni. Basig mamatay ni noon. Ato ni pa ato ning pakatayon guys kay basig mamatay ni siya guys. Oh, matumba niya ni guys ba, malata no. O yan. Oh, may bunga siya. Oh, ma- la, madami-dami na pala itong bunga ma. Ito pa siya oh.
Bunga.
Then yan. To kani dapat ni siya kanan mo butangan ginana ba? Ano ano. Ay kani sa diri oh. Butangan siya kanang kuan ba? Tukod ba anaon na siya. Yan siya guys. Then meron din yung bunga dito ay kin gikuha sa ni mama. Kinuha, kinuha na pala ni mama guys, nag utan law daw sila kanina. Then update sa tinanim ko po na dragon fruit. So yung anong tawag nito ma? Kalimutan ko ni mint leaves. So mint leaves guys. So dumami na po yung aking mint leaves. So Yan, napaka ano ito guys. Um, bihira lang to siya makikita eh. No, dito sa amin. So kaya ayun, nagtanim talaga ako ng mint leaves para makadami at saka magagamit din to kapag meron tayong gawing drinks, no? Mabango yan. Ay, mga dragon fruit. Yan, itong dragon fruit na to, ang bilis lang niyang tumaas. Yan, meron na siyang ano, sumibol na dragon fruit. Ayan. Siyempre, dragon fruit talaga yung sumibol. <laughs> Ayan. Tapos, yun, dito tayo sa likod ng bahay namin guys. As you can see, namumulaklak na po yung bulaklak na itinanim ni mama. Iwan ko kung anong pangalan nito guys. Ano sa pangalan ng bulak kanang buwaka ma? Ma? Ano sa pangalan ng buwaka? Ha? Cosmos? Ito, gamot sa gamit gamot <laughs> gamit gamot sa sugat ito siya guys. Yan ay tinatawag sa amin na unsa kini pangalan ma? Kani ba kaning tambal samad ba? Nakalimutan ko na yung mga pangalan guys. Kalamantigi no? Yeah, dito din. Yan yung aking mga alagang isda. Ayan. At saka andun sa kabila din. So meron din kami ng avocado dito guys. Yan, lumubog na po yung araw. <laughs> Grabe talaga yung bahay namin guys. Puro mga bulaklak. Yan, napakataba ng mga halaman ni mama. So dito namumulaklak na yung mga fireworks. Then meron pa ditong long bean sa gilid ng aming bahay lang guys. Ayan, nakikita nyo. Yan. Ha? Ito guys. Ayan oh. Lasang. Malasang ang among balay guys. <laughs> Ayan, kikita nyo. Kaya sa kamong yung tao, kaon nasa niyo. Sa likod. Ayan, paligid ng aming bahay, lasang, puro bulaklak talaga guys. So, malamig talaga. At saka maganda din to kapag mainit yung panahon. So, yung paligid naman ng bahay namin ay malamig. Delikado lang sa ahas talaga. So, oh, ayun lang guys. Thank you so much sa pagsama sa aking vlog for today's vlog. Thank you guys and God bless you all. What?
Oh, I feel so sorry for the things we can't have at all. This is bad for me, so you can leave me anytime. You think you're the only that can read me all the time. What exactly? I get the words more than a thorns.